Alam mo ba, ganito ang ginagawa ko sa sobra ng lechon belly. Hiniwa-hiwa ko at sos, pakinggan nyo lang kung gaano kagaram-garam ang lechon na yan. Mm, ba, yun yung ang, yun ang ebidensya na may talagang nakalagay na tanglad, sibuyas, or iba pang pangrekados dyan sa loob ng belly na yan. O siya siya, yan talagang ginawa ko, hiniwa ko siya sa dalawa, hindi lang siya dalawa, hindi lang tatlo, o hindi lang apat, kundi hiniwa ko ng maramihan. Kasi ang ginawa ko dyan, i-portion-portion ko yan para may ulam ako sa isang linggo. Ah, di ba maging wise tayo para hindi ako magluluto everyday galing sa work. O kaya pag magluto ako, rice na lang at mm, initin ko na lang yan. O, di ba? At hindi naman ibig sabihin na everyday ko yan ulam. Of course naman, no, nako, good luck na yung dugo natin dyan pag everyday yan kinakain natin. Pero every other day, ganyan-ganyan, basta may ulam ako dyan sa ref na nakalagay. Oh, kayo mga sisi and friendship, ginagawa ba, ginagawa niyo ba yung ginagawa ko minsan? Yung ini-impact yung mga ulam para init-initin naman lang, di ba? Napaka-convenient kasi yan para sa ating mga magtatrabaho. Alam niyo na, wala tayo sa sarili nating bansa or bahay. So maging madiskarte o maging wais minsan. O, di ba? While hinihiwa-hiwa ko yan o pinoportion-portion ko yung lechon na yan, naku, natatakam talaga din ako kasi ang bango talaga, as in, talagang matatakam ka talaga sa amoy o sa bango niyan. At ito lang masasabi ko mga ka-friendship, huwag niyo pong pansinin yung double chin ko, ya, ko dyan kasi pinaghirapan ko yan. O, di ba? Kayo, may double chin na rin ba kayo? Taas nga yung mga paa natin. <laughs> O, maging proud ho tayo dyan. O, mm. Pero sa totoo lang, yung iba dyan is pinatikim ko din naman sa mga kasamahan ko dito. Sabi ko, minessage ko sila, kung gusto niyo, andyan lang sa ref, kuha lang kayo dyan, initin niyo na lang, ganon ganon. O, di ba? Kasi sharing is caring. O, di ba? Mm. <clears throat> Hindi talaga ako nakatiis at kumain at tumitikim talaga ako niyan. O, di ba? After nun, portion ulit, portion there, and portion everywhere. O, di ba? Basta pakinggan nyo na lang yan. Basta ganyan, ang sarap, o, di ba? Mm. <clears throat> Nag-enjoy talaga ako sa ginagawa ko dyan. Isa pa nga, ito pa nga. Ah, sarap. Garam, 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 garam. Ah, di ba? At ang sarap ng free sauce na yan. Ewan ko ba? Isa pa. Ang sarap. Ang yummy! Ah, di ba ang arte ng kamay ng friendship? Siya siya. Thanks so much for watching mga ka-friendship at sisi. Hanggang sa muli, ingat palagi. Bye-bye!